Nagpalabas na ng pahayag ang A B S C B N and Star Cinema about uh, moving the show date ng My Love Will Make You Disappear na pinagbibidahan ni Kim Chiu and Paulo Avelino. Narito po ang kanilang mensahe about this. As part of Star Cinema's commitment to bringing Philippine fur films to a global audience, we are excited to announce the new playdate to the much-anticipated romantic comedy, My Love Will Make You Disappear, starring Kim Chiu and Paulo Avelino. The film will now appear in cinemas worldwide starting on March twenty-sixth. The movie comes in light of new developments and exciting opportunities to expand into the North American market. We are happy to share that global theatrical distributor Abramorama and award-winning international entertainment marketing firm Amorette Jones Media Consulting are collaborating again with Star Cinema in bringing the beautiful story to even more viewers as they believe in the film's universal appeal that can captivate a broader audience. Yan po ang kanilang uh, sabi, mga kaibigan, about sa show or sa movie ni Kim Chiu and Paulo Avelino, mga kaibigan. Aha, aha, aha. So, pagkatapos ng maraming girian, maraming uh, uh, pagsawsaw ng mga fans ni Kim Chiu and Paulo Avelino sa social media, talagang nakapag-decide din na mag-release ng uh, mensahe si A B S C B N and Star Cinema. Kasi ang unang sabi ni Kim Chiu and Paulo Avelino, it be shown, it will be shown to the Philippine cinemas on uh, February for the Love Month, mga kaibigan, para sa selebrasyon ng Araw ng Mga Puso. But then, uh, Star Cinema posted their uh, official date on April twenty twenty-five pa daw ma- magsisimula ang showing ng uh, My Love Will Make You Disappear, of which nagkaroon ng konting uh, chaos dahilan sa si Paulo Avelino po ay nagpalabas ng kanyang mensahe na what if mag gagawa daw siya ng isang uh, hindi niya ginagawa, like hindi niya tatapusin ang movie uh, dahilan siguro sa pagkadismaya, dahilan sa pag-move-move ng mga showing dates ng kanilang My Love Will Make You Disappear. And then alam naman kasi nila ni Kim Chiu na inaabangan na ito ng kanilang KimPau fans. Kung kaya, ayun, dahilan sa may nai-release itong si Paulo Avelino at nag-unfollow si Kim Chiu and si Paulo sa Star Cinema, kung kaya talagang nakuha ang atensyon ng Star Cinema ng A B S, A B S C B N, and finally they are now releasing this, um, mensahe, this message to the general public. Sabi dito ni Chin Chekong, sa mga nakisawsaw sa issue ng KimPau movie, gusto ko malaman anong reaksyon ninyo kung sa movie ng idol nyo nangyari ito. Sa Maynila na nga lang ang location, hindi pa matapos-tapos. Ipapalabas na lang, imumove pa ang playdate, tapos walang paliwanag sa inyo ang Star Cinema. Meron na pong paliwanag ang Star Cinema, huwag kang mag-alala dyan. At, uh, siguro naman ngayon ay naliliwanagan na ang lahat kung bakit kailangang imumove ito on March twenty-six, twenty twenty-five. Dahilan po ito ay collaboration po ang project na ito, hindi lang ng A B S C B N Star Cinema, kundi may, uh, collaboration po ito with, uh, anong tawag dito? Amerika daw po mga kaibigan. So, uh, ang tawag nila doon sa nag-collaborate sa kanila ay Amorete Jones Media Marketing Firm, o, diba? Consulting, o, diba? And collaborate, a collaboration of Abra Morama, o, diba? So, di, hindi po sila basta-basta makapag-release ng date ng sila-sila lang, and they need to negotiate or talk with the collaborator para mas, mas, o, diba? Mas smooth ang pagpapalabas ng My Love Will Make You Disappear. So, it really made a big chaos sa social media, sa plaza mga kaibigan, up to the extent na talagang kailangan ng magpalabas ng mensahe ng A B S C B N about this. Sabi dito ni Mercyfied, guys, wag natin kalimutan na may voting tayong dapat i-focus ngayon. Alam mo, disappointed at sad dahil sa delay sa movie release, but there are many things to be grateful about KimPau. Let's full force to vote for KimPau for Tag Award. Divert sadness to full force voting for KimPau. Ayan, may Tag Award po silang um, hinaharap sa ngayon mga kaibigan. So they are saying, wag muna nating harapin itong KimPau problem, itong pagpapalabas ng My Love Will Make You Disappear, and let's concentrate more on voting sa Tag Award, mga kaibigan. But then yes, nasa inyo yan. Kasi the more you make ingay, the more the Star Cinema will, will move or make actions on this one, mga kaibigan. Who knows? The more na mag, uh, comment kayo sa social media, baka mas ilipat pa ang uh, showing nito sa mas earlier as February twenty twenty-five. This is Alexander Lexter Jules. Sabi nila, um, ang problema daw kasi noon ay magkasabay halos ang pagpapalabas ng My Love Will Make You Disappear at ng Hello Love Again. Aha, sabi dito, sa inyong palagay, kabugin at mahihigitan kaya ng My Love Will Make You Disappear ni na Kim Chiu at Paulo Avelino bilang highest grossing film ang Hello Love Again ni na Kathryn Bernardo and Alden Richards? Uy, huwag ka, hindi natin alam. Malay natin. Depende yan sa gaano kalakas ang makinarya ng KimPau kumpara sa KathDen. Pero yes, mga kaibigan, pupwede kasi nga sabi nga ng Amerika, mga ano, handa na daw sila for uh, tawag din, no, block screening. Naghirap daw sila. Naghanap ng extra income para sa block screening ng uh, My Love Will Make You Disappear sa Amerika, mga kaibigan. So at the, I think they are ready, more than ready for this movie of KimPau. Ah, uh, kung mahigitan man o hindi, that's a big question kasi nga po malaki din talaga ang kinita ng Hello Love Again at umabot ito ng more than two billion, mga kaibigan. So, that is the latest on Kim Chiu. Sabi nila, pinag-away-away si Kim Chiu at saka si Kathryn ng kanilang mga fans. Dahil daw sa mas fav paborito. <laughs> Paborito daw ng management si Kim Chiu. Sabi naman ng fans ni Kim Chiu, hindi daw paborito si Kim Chiu. Sabi ng fans ni Kathryn, paanong hindi paborito si Kim Chiu? Dahilan sa marami daw itong uh, projects aside from uh, teleserye, movie, meron pa itong ASAP, tapos meron pa itong It's Showtime Everyday. So sabi nila, paano masabing hindi paborito si Kim Chiu ng management? Tapos ang kay Kathryn naman daw talaga ay hindi daw paborito ng management, mahal lang daw talaga ng madlang masa ang Kathryn Bernardo. So yes, hindi natin alam ang katotohanan dyan. Kayo ang nakakaalam at kayo ang nakakaramdam. So that is for you to judge, diba? So this is your latest Alexander Lexter Jules. Ha, sabi ni A B S C B N, konting hintay pa KimPau fans. Darating din tayo dyan. So, diba? So, diba? O, diba? O, diba? O, diba? Sino na excited for this? Alexander Lexter Jules, I will see you later for more.